Hi guys! Welcome back ulit sa aking channel, mga kabalen, mga Foxer. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Magandang maulan sa inyo. So, I hope that you will be safe, all of us. Please save us, all of us. Anyway, mga kabalen, mga Foxter, may i-flex lang ako, guys. Ito kasi nasira siya. So, hindi naman nasira actually, natanggal lang yung dito niya, yung pandikit niya. Pero in fairness naman, medyo marumi yung rubber shoes ko. Pero hindi naman ganun karumi. Pero guys, mga kabalen, mga Foxter. So, ito, ipapakita ko lang sa inyo, mga kabalen, mga Foxter. In fairness naman guys, dumikit naman siya. Ayan, no? Nakikita niya, dumikit naman siya in fairness dito sa binili kong glue. So, sana hindi matatanggal. Titingnan natin next week kung masusuot natin kasi ayan. In fairness naman, okay siya guys. Itong binili kong glue para at least kasi tinry natin. So, ito, kasi dalawa yung ididikit natin. So, sa rubber shoes ko, tinry ko guys. So, okay naman siya. In fairness naman, dumikit naman siya guys. So, anyway, mga kabalen, mga Foxter. Ang susunod kong gagawin guys, ito, kukunin ko yung stepin ko. Kasi sayang siya, oh. Ito, sayang siya. Ayun, oh, natanggal siya. Tapos, lilinisin ko muna bago ko siya ididikit. Ayan, oh, natanggal yung pandikit niya guys. Oh. Kasi ang mahal siya eh. So, ayan, lilinisin ko muna siya bago ko siya ididikit. So, medyo marumi pa itong aking stepit kasi sayang. Favorite color ko pa naman is lavender or purple, o basta any, basta purple, lavender, basta violet. Basta maganda lang yung kintab nung color violet, lavender, or purple. Very good po siya. So, itong stepping ko, maruming marumi siya. So, itatry natin linisin muna bago natin pandikit. Pero if i-flex ko dito pag after kong nilinis. So, anyway, yun lang guys, mga kabale, mga Foxter. So, in fairness kasi talagang try ko talaga guys yung aking rubber shoes kasi matagal na matagal ko nang gustong isuot kasi umuulan kasi siya guys eh. Ay, hindi ko masuot yung mga bagong rubber shoes ko. Kaya ito okay lang siya. So, pwede ko naman siya linisin. Meron naman akong pang parang yung pinapakita din sa Facebook page na may binili ako na may sponge tapos ikakaskas tapos lilinisin din naman siya. Pero if i-flex ko lang muna yon sa next video ko guys, mga kabalen, mga Foxter. Anyway, yun lang guys, mga kabalen, mga Foxter. So, see you later. Magkakalakal tayo later guys kung pwede nang dumaan doon sa papuntang 7-Eleven. So, yun lang guys, mga kabalen, mga Foxter. So, stay healthy, stay safe. God bless us all.